DETDET Pepito dinedma ang NU players sa SHAKEHANDS after game. Coach KUNGFU walang game adjustment, UST paano na?
What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos.
Talk of the town pa rin ang game ng NU Lady Bulldogs at UST Golden Tigresses para sa pagtatapos ng round 1. Well, kung marami ang humanga sa pag-dominate ng NU sa UST kahit na down to 2 sets sila, ay marami pa rin ang hindi makamove on sa ginalaw ng UST. Wala raw panapos, rattle sa crucial part ng game, at hindi composed. At syempre, hindi nakaligtas ang coaching style at strategies ni head coach KUNGFU. Well, talagang sa skills naman ay kayang-kayang sabayan ang NU. Pero hindi nila magawa ay ang in-game adjustment. Noong time nga na nag 7-0 run ng NU, even Poyos ay nasa harap at kasabayan nito si Plaza na hindi rin makapuntos, eh hindi niya pinalitan si Plaza, bagkus ay nilabas pa rin si Poyos kahit na malaki ang tulong nito sa depensa. Dito talaga makikita kung gaano kahusay ang coach, kung saan alam kung sino ang dapat ipasok at ilabas during the game. Komento pa nga ng UST fans ay sakit na talaga ito ni Coach KUNGFU even the past seasons. Kaya naman ang resulta ay talagang frustration at hindi composed ang mga players dahil hindi na rin sa mapigilang run ng kalaban. Even Cassie Carballo ay tumutulong na rin sa pag-block at syempre frustrated din dahil hindi maipuntos ang kanyang toss or sets sa mga spikers niya. Kung magtutuloy-tuloy ang ganitong sistema ni Coach KUNGFU ay baka malabo raw masungkit nila ang title this season. But still, mahaba-haba pa naman ang liga at kayang-kaya pa nilang mag-improve. Samantala, ay isang video naman ang kumakalat ngayon sa X mula sa isang fan noong after the game ng NU at UST. Mag-shake hands na ang mga players ng both teams. Mabilis lamang kumamay si DETDET kay Belen at umalis na ito at hindi na kumamay sa ibang NU players.
Well, umani syempre ito ng iba't ibang komento. Ayon dito ay baka syempre talagang hinayang si DETDET at masakit pa rin sa kanya. She really wants that game. Iba rin talaga yung gigil niya na makaisa talaga sa NU. They could have won that game, pero talagang kinapos lamang. Still, kahit gano'n naman ang naging behavior ni DETDET during that game, ay wala namang issue ito sa NU players. After all ay friends pa rin sila, lalo na nga ang kanyang bestie na si Bella Belen. Samantala ay inilabas na nga ang schedule ng round 2 at patuloy ang pagbabakbakan ng mga players at mga teams. Kaya naman aabangan natin kung ano ang mangyayari o magaganap sa round 2. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.